Ikapitong Kabanata. Anak ko, ingatan mo ang aking mga salita, at impukin mo sa iyo ang aking mga utos. Ingatan mo ang aking mga utos at mabuhay ka, at ang aking kautusan na parang itim ng iyong mata. Itali mo sa iyong mga daliri, ikintal mo sa iyong puso. Sabihin mo sa karunungan, ikaw ay aking kapatid na babae, at tawagin mong iyong kamag-anak na babae ang unawa, upang kanilang maingatan ka sa babaeng masama, sa babaeng di kilala na nagtatabil ng kanyang mga salita. Sapagkat sa dungawan ng aking bahay tumitingin ako sa aking solihiya. At ako'y tumingin sa mga musmos, ako'y nagmasid sa mga may kabataan, sa may kabataang walang bait, na dumaraan sa lansangan na malapit sa kanyang sulok. At siya'y yumaon sa daan na patungo sa kanyang bahay. Sa pagtatakip silim sa kinagabihan ng araw, sa kalahatian ng gabi at sa kadiliman. At narito, dooy nasalubong niya ang isang babae na nakagayak ng tila isang patutot at tuso sa puso. Siya ay madaldal at matigas ang ulo. Ang kanyang mga paa ay hindi nagsisitahan sa kanyang bahay. Ngayoy nasa mga lansangan siya. Mamaya'y nasa mga luwal na dako siya at nag-aabang sa bawat sulok. Sa gayoy hinahawakan niya siya at hinahagkan siya. At may mukhang walang hiya na nagsasabi siya sa kanya, mga hain ng mga handog tungkol sa kapayapaan ay sa akin. Sa araw na ito ay tinupad ko ang aking mga panata. Kaya't lumabas ako upang salubungin ka. Hinanap kong masikap ang iyong mukha at nasumpungan kita. Aking inilatag ang aking higaan na may mga koltsong may borda, na yari sa guhit-guhit na kayong lana sa Ehipto. At aking pinabanguhan ang aking higaan ng mira, mga oleyo, at sinamomo. Parito ka, tayo'y magpakasiya sa pagsisintahan hanggang sa kinaumagahan. Magpakasaya tayo sa mga pagsisintahan. Sapagkat ang lalaki ay wala sa bahay, siya ay naglakbay sa malayo. Siya ay nagdala ng supot ng salapi, siya ay uuwi sa bahay sa kabilugan ng buwan. Kanyang pinasusuko siya ng karamihan ng kanyang mga matamis na salita. Hinihila niya siya ng katabilan ng kanyang mga labi. Pagdaka ay sumusunod siya sa kanya, gaya ng toro na naparoroon sa patayan, o gaya ng sa mga tanikala sa sawayan sa mangmang, hanggang sa lagpasan ng isang palaso ang kanyang atay, gaya ng ibong nagmamadali sa bitag, at hindi nakakaalam na yaoy sa kanyang buhay. Ngayon nga, mga anak ko, dinggin ninyo ako at makinig kayo ng mga salita ng aking bibig.
Huwag humilig ang iyong puso sa kanyang mga lakad. Huwag kang lumiko sa kanyang mga landas. Sapagkat kanyang inihiga ang maraming may sugat, oo, lahat niyang pinatay ay siyang makapangyarihang hukbo. Ang kanyang bahay ay daang patungo sa Sheol, pababa sa mga silid ng kamatayan.